Mapagpalang araw, kaibigan. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Mag-aaral po tayo ng Biblia po sa kasulatan, sapagkat ang kasulatan ay napakahalaga sa buhay ng tao. Hindi ko po sabing hindi maano ah, ang ibang kasulatan. Siyempre, yung ibang oh, kasulatan ng mga mapapakinabangan din naman ng tao. Talaga mapapakinabangan. Pero ang Biblia, iba po ang Biblia sa lahat ng babasahin. Ano? Kaya tayo po mag-aaral. Pero bago tayo mag-aaral, tayo ng tulong ng Diyos upang sa ganun, siya po ang pumatnubay sa atin. Panginoon Diyos, sa aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Minsan pa, samahan mo kami sa aming pag-aaral ng Ebanghelyo, sapagkat ito po ay mahalaga sa buhay namin. Gabayan kami ng iyong Espiritu sa ngalan ni Jesus. Amen. Ayon kay Apostol Pablo, <clears throat> ikalawang nito, chapter three, verse four. Nasabi namin ng gayon dahil sa aming pagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. four. Kung sa aming sarili lamang ay wala kaming sapat na kakayahan gawin ito, ang Diyos ang nagkaloob nito sa amin. Sais, niluhob niya kami maging lingkod ng bagong tipan, tipang hindi nababatay sa kautosang natitik, sa kautosang natitik, kundi sa Espiritu, sapagkat ang dulot ng titik ay kamatayan, ngunit ang Espiritu ay nagbibigay buhay. Yan. Maliwanag ang sinasabi ni Apostol Pablo, kaibigan. Kaloob ng Diyos ang kanilang pangangaral. Ano sabi niya? Six, niluhob niya kami maging lingkod ng bagong tipan. Okay. Sa bagong tipan po, Si Pablo po, hmm, bilang apostol sa mga Hentil, tayo naman mga Hentil sa bagong tipan. So pag inaral ni Pablo tungkol sa aral ng Diyos sa bagong tipan, maniwala po tayo sapagkat si Pablo ay pinadala ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo na mangaral sa mga Hentil sa bagong tipan. Sabi ni Pablo, maging lingkod ng bagong tipan. Ibig ba sabihin, binabaliwala ni Pablo ang lumang tipan? Hindi po. Hindi po. Pero lagi niyong tatandahan, sa bagong tipan po ay, tawag dito? Tignan natin ang sulat ni Apostol Pablo sa Gawa sa twenty-six dose. Iyan po ang layunin ng pagpunta ko sa Damasco, taglay ang kapangyarihan at pahintulot ng mga punong saserdote. trese. Nang katanghalian tapat habang kami naglalakbay, nakita ko po, Haring Agripa, ang isang matinding liwanag mula sa langit, maningning pa sa ka, kaysa araw. Nakasisilaw ang liwanag sa paligid namin magkakasama. catorse. Kami pong lahat ay nasubasob sa lupa at narinig ko ang isang tinig na nagsasabi sa akin sa wikang Hebreo, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? Ikaw na rin ang naka, nasasaktan sa panghimagsik mong iyan para kang sumisikad sa matulis. At tinanong ko, sino po kayo, Panginoon? Ako? At ang kanya sinabi, ako si Jesus na iyong pinag-uusig. sixteen, tumindig ka, napakita ko sa iyo upang ikaw ay suguin. Magpatotoo ka tungkol sa nakita mo ngayon at sa ipakikita ko pa sa iyo. disisiyete, ililigtas kita sa mga Hudyo at sa mga Hentil na pagsusuguan ko sa iyo. disiyotso, susuguan kita sa mga taong iyon upang imulat ang kanilang mga mata, upang ibalik sa liwanag, kaliwanagan mula sa kadiliman at sa Diyos mula sa kapangyarihan ni Satanas. At sa pamamagitan ng pagsasampalataya nila sa akin, sila'y patatawarin sa kanilang mga kasalanan at mabibilang ng mga pinapaging banal. Ayun. Inisay siya ni Jesus upang mangaral sa mga Hentil. Ito. Kaya sa bagong tipan po, yung lumang tipan kasi sa mga Hudyo po nakasulat yun, kung inyong mapapansin, dalawa yung Biblia, no? Bagong tipan at lumang tipan. Yung lumang tipan sa mga Hudyo, sa bagong tipan sa mga Hentil na po. Hindi ko po sinasabing walang kwenta po yung sa lumang tipan. Manapa yung sinulat po sa lumang tipan, mismong si Apostol Pablo, meron siyang sinabing ganito. Ito, sa bagong tipan ito, ha, yung kinukwento niya. Ibig kong malaman ninyo, mga kapatid, ang nangyari sa ating mga ninuno na sumunod kay Moises. Silang lahat ay nalilima sa ulap sa kanilang paglalakbay at tumawid sa dagat na pula. Yan. Yung mapapansin sa lumang tipan ang kinukwento ni Pablo. Eh, wala po sinasabing masama yung lumang tipan. Subalit, siyempre, sa panahon ni Pablo, sa bagong tipan na po siya. Anong sabi niya? Ito yung kasi sa, sa lumang tipan kay Moises. Sa gayon, nabautismo silang lahat sa ulap at sa dagat bilang tagasunod ni Moises. Yan. Kung sa bagong tipan po, nagbabautismo po sila, maging sa lumang tipan man, ang sabi ni Pablo, nabautismoan din po sila. Ngayon, punta na tayo sa singko. Gayunman hindi kinalugdan ng Diyos ang marami sa kanila, kaya nagkalat sa ilang ang kanilang mga buto. Ayan. Meron pong sinasabi po si Pablo tungkol po sa kanila sa panahon ni Moises na hindi kinalugdan ng Diyos ang marami sa kanila. Ngayon, ano po ba yun? Ano yun? Hindi kinalugdan ng Diyos sa kanila. Ito. Sais, ang mga nangyaring ito'y babala sa atin upang huwag tayong magnasa ng mga masasamang bagay gaya ng ginawa nila. O tanong, ano ba yung masasamang bagay na ginawa po nila? Iyon po sa panahon ni Moises. Siyete, huwag kayong sasamba sa mga Diyos-Diyos. Yan.
Pag sinabing Diyos-Diyosan, ito po yung mga dino-Diyos ng mga tao. Ano po? Diyos-Diyosan ang tawag dyan. Tignan pa natin. Gaya ng ilan sa kanila. Ayon sa nasusulat, umupo ang mga tao upang kumain at uminom at tumindig upang sumayaw. Otso. Huwag kayong makigyapid gaya ng ginawa ng ilan sa kanila. Kaya twenty-three thousand ang namatay sa isang araw. Nueve. Huwag natin subukin ang Panginoon gaya ng ginawa ng ilan sa kanila, kaya sila'y pinuksa ng mga ahas. Diyes. Huwag din tayong magreklamo tulad ng ilan sa kanila. Kaya't nilipol sila ng anghel na namumuksa. Jose, nangyari ito sa kanila bilang babala sa iba at nasulat upang turuan tayong mga inabot ng huling panahon. Tayo na po ito ngayong huling panahon na tinutukoy. Ano ito? Sa bagong tipan. Yung nangyari sa kanila, kasaysayan ni Moises, isang babala para sa atin, tayong nabubuhay na ngayon sa huling panahon o inabot ng huling panahon. Ano yung ginawa nila? Ano yung ginawa nila? Ang ginawa lang nila ay ano? Ito. Sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Kaya, ang sinasamba lamang na dapat, oh, anong sabi ni Jesus? Sa Mateo, Mateo sais nuwebe, anong nakalagay? Ganito kayo manalangin, Ama namin nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. So, kung meron man tayo sasambahin pala, walang iba, kundi ang Diyos lamang po, exclusively, ha?
Sambahin nawa ang pangalan mo. Sino? Ama namin nasa langit ka. Eh sila po kasi noon, bukod sa naniniwala sila sa Diyos, meron pa silang ibang sinasamba. Halimbawa, ano ba yung panahon ni Moises? Gumawa po sila ng golden calf, yung gintong baka, hika nga. Oh. Pinagawa po nila yon kay Aaron. Kasi po itong si Moises nagtagal po sa bundok. Nakausap ng Diyos. Doon po kasi binigay yung sampung utos. Kaya nang natagalan sila, kinausap nila si Aaron, O Aaron, gigawa mo kaming Diyos na mangunguna sa amin. So sinabi ni Aaron, tanggalin niyo yung mga ginto, pilak, at ibigay sa akin. Yun ay ginawa niya. Inubad nila, tinipon, at ginawa po ni Aaron ng gintong guya. So ano sabi nila? Sila'y nagdiwang. Kaya nga sabi niya, ni Pablo, sila'y ano, umupo, kumain, sumayaw. Di po ba? Anong ginawa? Selebrasyon. Nag-celebrate sila. Ano sabi niya? <clears throat> Sa Unang Korinto chapter ten seven, huwag kayong sasamba sa Diyos, sa mga Diyos-Diyos, gaya ng ilan sa kanila, ayon sa nasusulat. Anong binabasa ni Pablo noon? Yung kasulatan sa lumang tipan na pinapaliwanag niya sa bagong tipan. Ano yung nakalagay? Umupo ang mga tao upang kumain at uminom at tumindig upang sumayaw. Kasi sabi ni ng mga tao noon, bukas magse-celebrate tayo ng piyesta. Kaya nag-celebrate sila na dala-dala po nila yung Diyos-Diyosan, yung rebulto ng ng baka. Kaya sa ating panahon naman, sa bagong tipan, dapat hindi po ginagawa yun eh. Kaya sabi ng mga katwiran ng mga tao naman, hindi naman namin sinasamba yung mga rebulto.
Sinasamba, nakikita mo, nakaluhod ka sa harap na rebulto. Kinakausap mo yung harap ng rebulto. Pinupunasan mo yung, yung rebulto ng iyong panyo. Tapos ipinupunas mo sa iyong buong katawan. Lalo na yung iba, sabi nila, may sakit. Nakakapagpagayan. Oh, meron pa akong napapanood sa television eh, yung, yung ninuno nila na namatay na, anong nangyari? Dahil hindi naagnas, kaya na naagnas, natuyo, dinagay pa sa bahay, <laughs> pinupunasan. Isipin niyo, ang sabi ni Jesus, ang sasambahin lang ang Diyos. Anong ginawa ng tao? Hanggang ngayon, yung rebulto. Ah, isipin niyo, pagpagawa ka ng rebulto sa magaling manglililok, tapos pabibindisyonan mo sa pare. Yung pare naman, bibindisyonan niya. Hindi po ba totoo yun? Wala, ito wala nga, wala tayong paninira dito. Nakikita talaga yan. Sabi nila, eh, ito si Jesus. Jesus Nazareno. Ito si Jesus, Santo Niño. Meron pang rebulto na San Pedro Calungsod. Kung ano-ano na. Ito namang pare, binibindisyon naman ng pare. Pinapausukan, ginaganyan pa doon sa insenso. Kaya alam niyo, sa bagong tipan, bumabasa si Pablo ng Biblia sa lumang tipan na ibinabasa niya para sa tao sa bagong tipan. Anong sabi niya? Huwag kayong, ang sabi sa sais, unang Korinto chapter ten, six, huwag ang mga nangyaring ito'y babala sa atin upang huwag tayong magnasa ng mga masasamang bagay gaya ng ginawa nila. So, yung ginawa po nila, masamang bagay. May rebulto, nagsasayaw sila, kumakain, umiinom. Then, anong nangyari sa otso?
<laughs> Huwag tayong makiapid. Yung bang makiapid nyo, sexual intercourse? Hindi po. Hindi po. Gaya ng ginawa ng ilan sa kanila, kaya twenty-three thousand namatay sa isang araw. Yung, yung makiapid, kumbaga sa lalaki, halimbawa may asawa ka, eh, nakiyapid ka sa ibang babae, hindi mo asawa, nakitalik ka, yan, nakiyapid ka. Ngayon, ito makiapid dito, ibig sabihin, kung ang Diyos ang Diyos mo, huwag ka nang gagawa pa ng Diyos-Diyosan, nagaya nila. Nagaya nila. Kaya, hindi po nararapat ginagawa yung ginawa nila sa panahon natin ngayon. Hindi, nangangatwiran pa eh. Kesyo, ito raw ay naghihimala. Saan ka nakakita? Ano yan? Ah, ayaw kasi nilang ayaw kasi nilang ipahalam sa mga tao na masama yung ganyang gawain. Na may mga rebulto, binibindisyonan. Sa Diyos lang po tayo aasa. Gaya na sinabi ni Pablo, sa Diyos lang. Bilang apostol ng Hentil, bilang mga Hentil, hindi dapat sundin na lang natin si Pablo. Hindi yung nangangatwiran pa po tayo. Binibigyan pa natin hustisya yung ating ginagawa. Pa, kaya nga sabi rito eh, hindi kinalugdan ng Diyos ang ilan sa kanila. Oh, hindi kinalugdan. Sa singko, unang Korinto ten singko, gayon man, hindi kinalugdan ng Diyos ang marami sa kanila, kaya't nagkalat sa ilang ang kanilang mga buto. Kaya yung namatay po yun, yun twenty-three thousand. Kaya kung nalugod ng Diyos, papatayin ba ng Diyos ang mga yon? Hindi po. Hindi. Kaya naglungkot ano. Kaya pag sinulat na ni Pablo, huwag po tayong ano, huwag tayong mga tuwiran pa. Sundin na lang natin si Pablo. Si Pablo naman eh, bumasalin din naman ang kasulatan sa panahon ni Moises naman eh.
Na yung ginawa ng ni Moises sa kanyang panahon ay hindi kinalugdan ng Diyos sa kanilang ginawa, kaya twenty-three thousand po ang namatay sa kanila. Isang araw lamang. Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong liwanag ng iyong turo at aral. At salamat, merong Pablo na iyong sinugo, kinasangkapan upang siya magpatotoo sa kasulot, kasulatan sa lumang tipan na binahagi niya po sa amin sa bagong tipan. Salamat po. Kung sakali man po, yung mga taong nanonood, nakikinig ng video ito na hindi ayon sa iyong kalooban, ang kanilang pananampalataya, ikaw lang po pwedeng magpabago sa kanila. Baguhin mo po, Panginoon Diyos. Hallelujah. Salamat po sa iyong walang hanggang kapurihan at pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. God is good all the time. Like and share. Share and share. Ako ang inyong kaibigan, Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Po. Bye-bye.